Sinuportahan ni Senator Win Gatchalian ang naging ultimatum ni Senadora Risa Hontiveros dito nga sa Bureau of Immigration matapos nilang aminin na hindi nila alam ang paraan kung paano nakatakas si Alice Guo at maging ang mga kapatid nito sa Pilipinas. Pero maliban pa rito, tulad ni Hontiveros ay aminado si Gatchalian na dismayado rin siya sa naging tugon ng mga ito sa pagdinig kahapon at maging sa ginawang deportasyon ng mga ito sa tatlong POGO bosses na di kalaunay napabalitang nakatakas. Ayon sa senador, tila katangahan at kabobohan din ang ginawa ng mga ito nang hayaan ng mga deportees na bayaran ang kanilang mga tiket pauwi.
Katangahan yan on our part eh. Dahil POGO bosses yan, may mga pera yan eh. May mga connection yan. I'm sure alam rin nila kung, diba? Alam nila kung paano gumalaw. Kaya nga yung nahuli natin, sila yung mga may sala, pero sila pa yung bibili ng ticket para makaalis sa atin dito. Obviously, gagawa sila ng paraan para <clears throat> makatakas, no? Kung nangyari nga yung stopover at hindi sila nahuli, kasalanan natin yan at parang kabobohan natin yan.
Maalala, hindi tinanggap ni Hontiveros ang mga naging sagot ng BI sa kanyang mga katanungan dahil 4 na buwan na umano ang lumipas matapos isara ang POGO hearing at mangako ang mga ito na kanilang aalamin ang sagot sa likod ng pagtakas ni Guo. Sa kabilang banda, matapos pumutok ang balita ngayong araw na nakatakas ang isang Koreanong pugante mula sa detention center ng BI, ay nanawagan na ang senadora sa BI na linisin ang kanilang ahensya upang maiwasan ang anumang kriminal at maging pugante na makapasok sa Pilipinas. In the heart of changing lives, ito si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.